Kung sira na ang iyong charger at ayaw gumana kahit anong pilit mo, huwag mo itapon. Mapakinabangan pa natin yan. Balatan lang po natin yung ulo-ulo na yan at tanggalin. At hanapin na natin yung apat na wire. At nang yung sa gitna na yan, alisin natin yan. Kasi wala namang saysay yan. At itira natin yung kaliwa kanan na wire na yan at dugtungin. Ayan oh. Yan, sa bandang liig na yan. Madalas kasi guys nasisira yung sa bandang liig na yan kasi diyan natin madalas binabali eh. Tapos diyan po putok yan. Kaya kung minsan nakala mo okay lang at hindi na gumana, yun pala, pumutok lang guys diyan sa may bandang liig niya, sa may, may mga liig-liigan na yan. Kaya ang gagawin natin, ating babalatan at hanapin natin, dudugtungin natin. So ngayon, ititesting na po natin yan. Ayan, malalaman natin kung gagana na to. Ayan oh. Ayan. So ayan guys, nag-green na, gumana na. O diba guys, very easy lang. Sayang din naman kasi kapag hindi na natin gagamitin kaagad yung ating charger kapag hindi na gumana. Kaya subukan natin ayusin. O,